Okay? Huwag kang mag-work sa Thailand kung... Hi Baby Bytes! Welcome back to my YouTube channel! For today's video, isi-share ko sa inyo ang apat na dahilan kung bakit ka hindi dapat mag-work dito sa Thailand. Let's get into the video! Marami nga mga Pilipino ang nahuhumaling na mag-work dito sa Thailand. Unang-una kasi malapit dito sa Pinas, very safe na pumunta rito dahil madali lang din naman umuwi ng Pinas. Pangalawa, sobrang sikat ng Thailand sa napakaraming bagay. Maganda yung culture, vibrant yung culture, very diverse yung environment. Kahit mga ibang lahi pinipili na mag-settle dito kasi nga, bakit hindi? Pero, ito ang apat na dahilan. Apat ba to? Ang limang dahilan pala. Limang dahilan kung bakit ko masasabi na huwag kang magpunta o mag-work dito sa Thailand. Number 1, huwag kang mag-work dito sa Thailand kung hindi ka open na mag-aral ng Thai language. Or hindi mo naman kailangan na maging magaling sa Thai language. Wala namang kailangang exam na ipasa. Pero, masasabi ko lang, kailangan open ka na mag-try to learn kahit yung mga basic words and phrases lang nila. Bakit? Siyempre, as we all know, ang Thailand ay non-English speaking country. So kapag pumunta ka dito, bibili ka ng ulam, pupunta ka ng 7-Eleven, mag-grocery ka, talagang karamihan sa ma-encounter mo ay nagsasalita ng Thai language. Kung meron ka mang ma-encounter na mga nag-i-English, maswerte ka. Meron naman talaga. Pero yun nga lang, hindi katulad ng sa Pinas. Sa Pinas kasi, kahit na saan ka magpunta, karamihan sa mga Pinoy kayang mag-communicate kahit broken English pa yan. Pero dito sa Thailand, hindi talaga, mahihirapan ka talaga kung hindi ka open na mag-aral ng Thai language. Yung mga tipong turn right, turn left, straight ahead, yung mga ganyan. Dapat naka-ready na sa'yo yung mga Thai words, ganyan. Pangalawang dahilan, huwag kang mag-work sa Thailand kung hindi ka mahilig sa spicy food. Baka sabihin nyo, ay, mahilig naman ako sa spicy food. Girl! Times 3 ang anghang ng pagkain dito. I'm telling you, kapag sinabi mo sa kanilang konting spice lang, konti lang sa kanila, pero para sa atin, maanghang pa rin.
Masasarap ang mga food dito, pero karamihan talaga sa mga pagkain nila dito ay spicy. And ang alam ko, minimaintain talaga nila yung pagiging spicy ng food nila kasi isa yun sa mga pagkakakilanlan nila, identity, ganun. So kung gusto ninyo ng spicy food challenge, dito kayo pumunta. <laughs> Number 3, huwag kang mag-work sa Thailand kung nervyosa ka sa mga mabilis magpatakbo ng sasakyan. Dahil ang mga Thai ay mabilis mag-drive. Hindi sila mahilig magbusina, no? Hindi sila mahilig magbusina. Pero, so far sa mga pagko-commute ko sa bus, kahit bus, ang bilis talaga nilang magpatakbo. Baka ibang road trip yung papuntahan mo. <laughs> Thankfully, sa akin, hindi ko naman kailangan mag-commute everyday dahil ang work ko naman ay malapit lang dito sa apartment. So, naglalakad lang ako. Isa pa, yung mga motsai or motorcycle. Napansin ko, hindi sa kanila uso yung nag-helmet. Bibihira lang talaga, Baby Bites, ang nakakapag-provide ng helmet. Anyway, Baby Bites, kung hindi niyo pa ako kilala, I am Gia Bytes and I am a teacher in Thailand. Ngayon, nasi-share ako ng mga buhay-buhay ko dito at kung mga anes-anes. And if you want this kind of content, subscribe ka na sa Gia Bytes family. Subscribe! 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 Pang-apat na dahilan kung bakit hindi ko sasabihin na mag-work rito sa Thailand. <laughs> Huwag kang mag-work sa Thailand kung, ito hindi biro mahina ka sa mainit na weather. Kung mahina ka sa mainit na weather at kung bumabantot ka sa mainit na weather, wag ka dito mag-work. <laughs> Kasi super init dito. Nakaranas na ba kayo na yung mapatapat kayo? Di ba pag nakasakay kayo sa jeep, bukas yung bintana, tas traffic, napatapat kayo sa gilid ng bus, yung motor, yung sa puwetan ng bus. Yan, na-experience niyo yung init nun. Kaya ng Thailand na ipa-experience sa'yo yung ganong init. Lalo na kapag mga buwan ng February, March, ganyan. Kasi doon ako dumating dito eh. Nung una, na ano pa ako, parang, okay, pareha lang sa Pinas to, ganyan, ganyan. Until, grabe, nagdugdug-dugdug yung pawis ko talaga, ganun. Ay, nako, baskil everywhere, yes. So, that's the power of Flame of Recca.
<laughs> Parang apat sa mga dragon ni Reka nandito sa Thailand. <laughs> Sobrang init. Huwag kang magpupunta rito, huwag kang mag-work dito kung mahina ka sa mainit. Mainit na nga sa Pinas, ang puntahan mo pa mainit. Eh? <laughs> Tapos alam niyo, Baby Bites, pagpunta ko dito, meron pa akong mga ano, sweater na dala-dala. Actually, mga ano lang naman. Ayun, yung mga damit ko, makapal, ganyan. Yung mga tipong ano, round neck na makapal. Init, kung alam ko lang. Kung alam ko lang. Magsando na lang talaga ako. Panglimang dahilan, huwag kang magpupunta o magwo-work dito sa Thailand kung comfort food mo ang Jollibee at mahilig ka sa mga tender juicy hot dog. <laughs> Kung mahilig ka sa tender juicy hotdog at saka comfort food mo ang Jollibee, yan. Wag dito. Kasi walang Jollibee dito, Mars. Bilang isang bida ang saya kid, hinahanap-hanap ko ang Jollibee. Kaya nga minsan, may co-teacher ako, nagbenta siya ng mga Jollibee na pagkain. Grabe, gusto-gusto ko nang umorder. Kaya lang petsa de peligro, so hindi ako naka-order. Iba yung hotdog nila dito, be. Walang jumbo size. So far, wala pa akong nakita ng jumbo size. So,
Wala talagang hotdog na pula dito.
kung meron kayong gusto na i-content next time, leave a comment down below. At kung meron kayong masasabi sa mga isa sa mga sinabi ko, kung meron kayong mga comment yan, huwag kayong mag-hesitate na mag-leave ng comment below. Okay, Baby Bites? Sa ating susunod na vlog, isi-share ko sa inyo ang mga tipid hacks! Yan na, tipid hacks na tayo ng mga nagwo-work dito sa Thailand. Mga paraan para makatipid, ganyan. Share ko sa inyo. Okay, so huwag kayong mawawala next week. Goodbye, and I'll see you again next time. Yes, yes, yo! Subscribe for more.